Hello mga kachofam! Welcome back to our channel! For today's vlog ay pag-uusapan natin ang mga dapat paghandaan at ingatan kung kayo ay pupunta dito sa Korea bilang asawa ng Koreano at magtatrabaho dito sa Korea. Okay, ano nga ba yung mga dapat paghandaan kung pupunta dito sa Korea? Unang-una ay yung klima. Dahil dito sa Korea, merong apat na seasons. Spring, summer, autumn, at winter. Sa Pilipinas, dalawa lang, di ba? Yung tag-init at tag-ulan. Kaya kung summer dito sa Korea, okay lang kung summer kayo pupunta dito. Pero kung pupunta kayo ng Korea, mga katapusan ng November, autumn pa yan, pero malamig na po yan. Ilalo na kung December, January, February. Mas lalong malamig kasi winter. Eh, yung mga asawa ng Koreano na pupunta dito sa Korea ng winter, okay lang yon kasi yung asawa nila talagang ipoprovide sila ng kanilang kailangan na may isusuot sa taglamig. Pero kung ikaw ay magtatrabaho dito sa Korea, kailangan nasa Pilipinas ka pa lang, paghandaan mo yan. Kung pupunta kayo dito ng November, December, January, February, mga ganyang buwan kayo pupunta dito sa Korea para magtrabaho, kailangan handa po kayo. Kasi yung lamig dito kapag winter, talagang malamig. Imagine niyo na lang yung ice, yung yelo. Hindi natin mahawakan yung ice ng matagal. Ah, masakit sa kamay. Ganon din dito kapag winter. Sobrang lamig. Yung ano temperature dito, nagne-negative. Depende sa lugar. Mayroong neg- nag-negative seventeen, yung pinakamababang temperature, negative fifteen, negative ten, mga ganyan. So, depende yun sa mga lugar. Kaya yung mga nagiging problema ng mga pumupunta dito sa Korea nang hindi handa, yung mga seasonal workers na pumunta rito, o kaya naman yung mga E P S, hindi sila handa. Kasi di ba kapag magtatrabaho, pagdating mo dito, eh wala kang time na ano, bibili ka ng mga kailangan mo. Mabuti kung may pera, di ba? Mabuti kung may budget, makakabili ka. Eh kahit na nga may budget, kung talagang pagdating mo dito, trabaho ka agad, hindi mo pa kabisado kung saan ka bibili, mahirapan ka, di ba? Kaya mayroong mga, yung mga seasonal workers na nanghihingi ng tulong dito sa mga uh, asawa ng mga Koreano, ng mga Pinay, na kung meron silang mga damit na pang taglamig, pang winter, kung pwedeng bigyan daw sila, no? Kasi hindi nila kaya yung lamig. Nagtatrabaho sila na yung jacket nila maninipis, eh pang Pilipinas lang yon. Iba po yung jacket na kailangan dito kapag tiglamig. Kailangan mong magkaroon ng makapal na jacket. Dapat paghandaan talaga kapag uh, pupunta kayo dito sa Korea ng November, December, January, February, yung lamig. Kasi maaari kayong magkasakit niyan. So yung mga magtatrabaho dito, kailangan maghanap na kayo dyan. Meron kayong makikita mga ganyan sa, di ba, sa mga ukay-ukay. At saka kapag winter nga pala dito, yung kailangang paghandaan ay ano, kailangan talaga may moisturizer ka. Kasi kapag uh, winter, dry yung air. Sobrang dry. So yung ano niyan, dry yung ating balat, talagang magda-dry. Tapos yung iba, ano talaga, nangangati, as in nangangati. Gawa ng nagda-dry talaga yung balat. So ang kailangan dyan ay uh, maghanda ng ano, moisturizer talaga at laging mag-a-apply. At saka dahil iba nga yung klima dito sa Korea, isa sa nagiging epekto nito, lalo na sa mga babae, yung mga asawa ng Koreano, yung paglalagas ng buhok. Opo. Talagang ano, hanggang ngayon naglalagas pa yung buhok ko. Isa yan sa problema ng mga Pinay dito sa Korea, yung naglalagas talaga yung buhok. Hindi yan basta-basta ano, lagas lang ano, yung ano, talagang everyday, grabe yung lagas. Eto ka eh, mapapanot na ako. <laughs> Pero meron namang mga shampoo na nabibili. Yung ano siya, anti-hair fall. So merong mga nabibili niyan. Pero hiyangan, kailangan mong hanapin kung ano yung magiging hiyang sa'yo. Sa akin nga, yung ano, ginagamit ko lang ay ano, yung aloe vera gel. Kasi kapag tuloy-tuloy yung paggamit ko ng aloe vera gel bago maligo, eh hindi siya gaanong naglalagas. Kaya yun ang ginagamit ko. Doon naman sa mga Pinay na pupunta pa lang dito sa Korea pero may mga anak na o may anak na na kasama, kailangan pagdating talaga ninyo dito, yung mga bata ay ano, yung may ano sila, kailangan may cream. Yung baby cream, yung moisturizer, dahil dry na dry yung ano, air kapag winter, kailangan yan para hindi mangati yung, yung baby. Kasi yung nagiging resulto niya, namumula yung ano nila, balat, sobrang kate, at nagkakaroon nga ng atopic dermatitis. Yan ay ano, ano talaga dito yung atopic dermatitis, talagang uso yan dito sa uh, <laughs> Korea. Yung ano, mga bata na nangangati, uh, yung pantal-pantal kapag ano, nagkakasugat-sugat, ganyan. Dala na rin yan sa panahon dito, sa klima ng ano, pabago-bago yung klima nila, tapos kapag dry air talaga, sobra. So dapat ano na ito, kailangan maging ready talaga. Pagdating ninyo dito, huwag kayong makakampante kapag lalo na ay, ay winter, na yung anak ninyo ay hindi natin ma-applyan ng moisturizer. Kasi ganun tayo sa Pilipinas, di ba? Okay lang yon kahit wala. Eh dito hindi talaga pwede. Kailangan ano talaga, meron silang moisturizer para hindi mag-dry yung balat at hindi sila mangati. Ngayon naman pag-usapan natin kung ano yung mga dapat nating ingatan kung pupunta tayo dito sa Korea. Yung dapat nating ingatan kapag ka, uh, pupunta tayo dito sa Korea, yung mga nang-iingganyo na pumunta sa church nila.
Oo, marami po niyan. Uh, na ano ko nga, nung bagong dating pa lang ako. Bagong dating ako dito sa Korea, pumunta kami ng immigration. May nakipag-usap na kaagad sa akin na uh, punta daw ako sa church nila, tapos hiningi yung number ko. Eh, wala naman akong cellphone ka- number kaagad na talagang dito kasi kadarating lang, eh mabuti wala. O, ganun. Marami yung nagkumakatok sa mga bahay-bahay, mang-inganyo na pumunta sa kanilang simbahan. Sasabihin mag-observe lang, sasabihin na ganito, ganun lang. Pero, eto yung mga uh, sinasabi ng mga Pinay na naranasan nila doon sa group namin. Yung mga nangyayari, yung first time lang daw, uh, first time pa lang silang pupunta sa simbahan, akala nila mag-o-observe, pero yung ginagawa ay ano, uh, babautismuhan ka agad sila, pinipilit na bautismuhan siya agad. Pinipilit talagang bautismuhan. At saka, yung I D. Kapag hiningi yung I D mo, yung alien registration card, wag na wag talaga ninyong ibibigay. Kasi, ito ang mga nangyayari. Yung iba na hindi aware sa ganyan, akala nila kasi simbahan, akala nila natural lang yon, eh yung iba binibigay yon. Kaya yung sa simbahan naman, uh, pino-photocopy kaagad yon. At ang nangyari, hindi namalayan nung Pinay na meron na siyang utang. Nagkaroon ng utang. Bakit? Kasi yung mga ganyang ano, uh, simbahan, hindi talaga totoong Christian yan. Ano sila, mga, parang mga kulto, tapos gagamitin yung, yung mga I D para mangutang. Makakautang sila dahil nandun yung I D mo, yung copy ng I D mo. So ingatan po natin yan. Wag na wag nating ibibigay yung ating alien registration card o yung I D. O kahit pa nga sa kapwa natin Pinay, kapwa Pilipino. Kasi meron ding mga Pilipino dito, mga Pinay, na ganun din yung modus. Nanluloko din. Maraming mga Pinay dito na scammer. Yung ini-scam nila, yung kapwa Pinay. Na mga bagong dating, yung mga hindi pa ganong marunong sa kalakaran dito sa Korea, nai-scam yon. Pera, mga uro investment kunwari, uutangan, ganito, ganon. Huwag na huwag po kayong uh, magpapaloko sa ganyan. Ingatan po natin yung ating I D. Kasi pwedeng magamit yan sa pangungutang. Magkakaroon ka ng utang na hindi mo alam. Ganon din, kailangan nating mag-ingat sa mga tawag sa phone. Usong-uso dito sa Korea, ang daming tumatawag sa phone araw-araw, may dumarating na tawag sa phone. Huwag na huwag kayong magkakamaling sagutin ito. Eh sa Pilipinas, kapag may number, sino kaya to? Ha? Sinasagot natin, di ba? Curious tayo. Huwag pong ganon. Kasi dito, talagang araw-araw may tatawag dyan sa'yo. Yun ay ano, sa voice phishing yun.
Delikado po yun. Maraming nabibiktima noon. Kaya yung ginagawa namin dito, na kapag may tumatawag sa phone, hindi talaga namin sinasagot kung hindi naman naka-save yung number dito sa aming phone. Hindi namin sinasagot. Kasi uso dito yung voice phishing. Makukuha yung pera mo sa bangko kapag ganun. At saka, iwasan ang mag-click ng link. Minsan kasi yung mga number na yan, kapag hindi sinasagot, ah, magsisend sila ng kung ano-anong message, tapos may link. Huwag po nating i-click yon. Isa yun sa paraan ng mga scammer dito. Ma-access nila yung phone mo, ma-hack yan, pati yung bank account, mawawala yon. Yung pera mo, pwedeng mawala kapag na-access nila yung iyong account. Kaya, ingat po tayo. Huwag nating sasagutin yung tumatawag sa phone natin na hindi naman naka, uh, save yung number sa phone natin. Lagi ninyong iisipin na kung importante talaga yan at tungkol yan sa'yo, mag, ano yan, magme-message yan. At malalaman mo kung totoo naman yung message, depende yon. Pero pag may mga link, huwag na huwag kayong mag-click. Yun po yung mga kailangan ninyong ingatan pag nandito kayo sa Korea. Okay, so yun lang mga ka-ChoFam ang maisi-share ko sa inyo ngayon. Maraming salamat sa inyong panunood at kita-kits tayo sa susunod na video. God bless!